Wasak na ang bundok ng Sierra Madre. Oo, yung tinatawag nating pambansang kalasag ng Pilipinas laban sa mga bagyo. Ngayon, unti-unti na itong nawawasak dahil sa mining operations ng Dinapigue Mining Corporation. Alam mo ba, dalawampu't limang taon ang mining contract nila. Ibig sabihin, dalawang dekada't kalahati pang tuloy-tuloy ang paghuhukay at pagsira sa kabundukan ng Sierra Madre. Ang tanong ng marami ngayon, hanggang kailan natin titiisin to? Kung tutuusin, malaki ang ambag ng Sierra Madre sa kaligtasan ng bansa. Tuwing may super typhoon na dumadaan, ito ang unang humaharang sa matitinding hangin at ulan bago pa ito tumama sa Luzon. Pero kung tuluyan nang masira ang bundok na to, sino pa ang sasalba sa atin? Isipin mo to, habang ang iba ay nagtatanim ng puno para labanan ang climate change, may mga kumpanyang kumikitang milyon-milyon sa pagmimina na unti-unting binubura ang likas na depensa ng Pilipinas laban sa kalamidad. Ang masakit pa, marami sa mga residente malapit sa Dinapigue, Isabela, ay nakakaranas na ng pagguho ng lupa, pagkasira ng watershed, at pagkawala ng mga kabuhayan. Kung dalawampu't limang taon ang kontrata, ibig sabihin, isang buong henerasyon ng mga bata ang lalaki na hindi na makikita ang dating ganda ng Sierra Madre. At kapag wala na ang mga punong nagpoprotekta sa atin, mas malala pa ang maaaring mangyari. Mas maraming pagbaha, mas maraming landslide, at mas matinding pinsala tuwing may bagyo. Ang nakakalungkot, parang walang masyadong aksyon ng gobyerno. Paulit-ulit na lang ang kwento, kapag may kalamidad, saka pa lang nagkakaroon ng pansin. Pero habang maaga pa, kailangan ng ipanawagan na protektahan ang Sierra Madre. Hindi lang ito simpleng bundok, ito ang buhay, depensa at pag-asa ng milyon-milyong Pilipino. Kung tuluyan nang masira ang Sierra Madre, ano na lang ang mangyayari sa atin? Wala nang kalasag, wala nang tagapagtanggol. At sa bawat patak ng ulan, tayo na mismo ang tatamaan ng pinsala na tayo rin ang may gawa.